Hello guys! So heto ulit kami ng aking Junakis. Nakalabas kami ulit. Tapos ang pinupuntirya naming lakarin ay yung mga kalye-kalye ng Las Piñas. So ayan nga. Hindi ko matandaan kung anong kalye ito, pero dun lang po sa may likuran po namin. So may napansin po kasi ako dito sa kalyeng to. Parang napakaraming naka park na mga sasakyan. Iba-ibang sasakyan talaga. Yung kalsadang two-way, parang naging one-way na siya dahil talagang yung isang way, talagang punong-puno na talaga ng sasakyan. Ayan po siya. Ayan po, ayan. Makikita po natin talaga dyan. Ayan. Sadsad po talaga ang mga sasakyang nakapark. Iba-ibang sasakyan. Meron din kaming nabasa dyan na <clears throat> nabasa na no parking talaga, pero hindi yata nasusunod yung patakaran na no parking kasi talagang maraming naka-park pa rin. Saka maraming mga basura na talagang <clears throat> katambak lang sa kalsada. Ayan siya, ang dami-dami. Oh, ayan. Ayan mga guys. Ayan oh, mga sasakyan talaga siya. Ayan. Talagang hindi ka kung may papasok na sasakyan, kailangan pang mag-give way yung isa para lang makapasok muli ulit yung isang sasakyan. So yan nga, ang dami sa gilid pa talaga, ang daming mga basura. Sana mapansin ito ng mga opisyales ng Las Piñas. Ayan siya. Ayan po yan. Ang dami oh, sasakyan talaga. Iba-iba. So halos talagang one way lang ang gumagana dito sa kalsadang to. So yan nga guys, sana mabigyan aksyon ng mga opisyal ng Las Piñas. Ayan po talaga siya. Dito lang po yan sa may likod, sa may Talon Uno sa side, sa kabila sa may side. Yun po talaga. Hello guys! So heto ulit kami ng aking Junakis. Nakalabas kami ulit. Tapos ang pinupuntirya naming lakarin ay yung mga kalye-kalye ng Las Piñas. So ayan nga. Hindi ko matandaan kung anong kalye ito, pero dun lang po sa may likuran po namin. So may napansin po kasi ako dito sa kalyeng to. Parang napakaraming naka park na mga sasakyan. Iba-ibang sasakyan talaga. Yung